Dok, may mga ano po ba, may mga case po ba na hindi qualified ang isang pregnant woman na kapag hindi siya pwedeng bakunahan? May mga gano'n po bang case or pwedeng mag-cause ng conflict? May mga gano'n po bang ano?
Well, ang maganda po sa mga bakuna that are safe in pregnant women, halos wala akong mga population dyan na hindi pwede.
Okey.
Lahat po yan ay ligtas. Wala akong mga contraindications unless may allergy siya sa component ng bakuna, which is very rare
Hmm.
Hmm.
naman.
Mhm.
Pero may ibang
Very rare lang yun.
Pero Dok, in case na may allergy siya dun sa bakuna na yun, may option po ba na parang same lang naman sila ng ano nito, ng properties or ng magiging effect sa buntis, pero iba lang yung option, tinanggal lang yung nakakapagpa-allergy sa kanya?
option ba yun? Or
Wala. And that's the reason why, di ba bakit natin binabakunahan ng general population?
Ay, Mhm.
Yun yung tinatawag na herd immunity. Kasi kunwari, tayong lima, ang apat sa atin bakunado, pero yung isa kasi hindi siya pwede magpabakuna.
Mhm. Yung isa.
Hmm.
Generally, magiging ligtas din siya kasi yung mga katabi niya ay protektado.
Safe, yeah.
Yun.
Something like that.
Mhm.
Pero wag ka kayo mag-alala because sa tetanus, wala akong contraindication. Walang mga allergies dyan.
Oh,
So it's safe to be
Oh.
okey.
Mhm,
given.
Mm.
tetanus.
Ang maganda ngayon, kino-combine na natin yung tetanus sa iba pa. Kagaya ng sinabi ko, merong option na TD.
Oh.
Ang TD po, tetanus diphtheria. Ang
Mhm, yun na.
Hmm.
diphtheria ho kasi, ito naman yung nakakaapekto kay baby later on.
Mhm.
Ang sintomas nito, pwede hong may mga skin lesions, pero may kasama ring problema sa paghinga, ubo, ganyan.
Mhm.
Kasi remember, kapag ang nanay na bakunahan, ang baby protektado din.
Hmm.
Mhm.
And ang mga bata hong bagong silang, hindi pa kasi sila binibigyan din ng bakuna with regards sa diphtheria agad-agad.
Mhm.
So, parang protektado rin si baby paglabas, enough para pag pwede na siyang makareceive ng sarili niyang bakuna, okay siya.
Okey. Mhm.
Hmm.
Ah.
Lalo na po yung bago, yung Tdap.
Mhm.
If you remembered,
Mhm.
Dagdagan na. <chuckles>
yes, if you remembered recently, nagkaroon ng parang outbreak niyan.
Yes.
Hmm.
Kasi sa totoo, nung unang panahon, mayroon ng mga bakuna.
Mhm.
But sige, sabihin na natin, there is hesitancy, maraming parang ayaw talaga magbakuna or hindi naniniwala sa bakuna.
Hmm. Mhm.
So, maraming bata na medyo hindi nakasurvive dahil hindi pala nagpabakuna yung nanay
Hmm.
Mhm.
nila or mismong yung bata hindi nabakunahan. I'm talking about yung pertussis o yung whooping cough.
Yes. Mhm.
Hmm.
Tdap.
Maingay yan kasi ibig sabihin hirap huminga ang baby kasi kakaiba yung ubo niyan.
Mhm.
So imaginein mo kung ang bakuna binibigay in order for us na ma-prevent yung mga ganito, bakit natin hindi ibibigay?
Mhm.
Eh considering safe ito.
Yes.
So remember, kaya binibigyan si nanay because ito po ay dumadaan sa placenta.
Hmm.
Yung immunity na makukuha ni nanay, mapapasa niya kay baby. Until such time, si baby makaka-receive na ng sarili niyang bakuna. Protektado po siya.
Ang
Hmm.
Okey, naisip ko naman, Dok, yung sa mga iba naman ng mga bakuna, sabi niyo kasi before parang hiwa-hiwalay pa yun. Yung tetanus, diphtheria, and pertussis, yung iba hiwa-hiwalay, yung iba sama-sama naman sa isang bakuna.
Mhm.
Papaano naman po yung time frame sa pagbabakuna? Kunyari hiwa-hiwalay naman yung mga yun, pwede bang sabay-sabay iturok sa isang ano, puntahan?
Sa upuan?
Oo, sabay-sabay
<chuckles>
Ang sakit nun 'no?
magkabilang braso na, Dok, oo.
Lahat na, Dok.
Hmm.
Yung tetanus kasi before, tetanus toxoid lang siya. It's a separate vaccine.
Mhm.
Mhm.
Pero may mabibili ngayon, combined na yung tetanus diphtheria at meron din nabibili, Tdap na tinatawag, 3-in-1.
Mhm.
Oh.
So ang timing natin, mga nanay, pag pumunta kayo at nagpa-check up, sa unang trimester nyo, ang unang binibigay sa inyo ay yung TT or tetanus toxoid.
Hmm.
Okey.
Then after 4 weeks, eligible na kayo to receive your second dose of tetanus toxoid.
Hmm.
Ah, hindi lang pala isa, okey.
Oh, akala ko
Ngayon,
Babalik pa, okey,
once a year din yun,
hindi!
okey.
Dok.
Oo, madami pala.
Mahaba to kasi binibuild up natin yung immunity
Hmm.
Okey.
regarding dun sa tetanus. Ngayon, pag third dose nyo na, pwede na kayong mag-TD or Tdap.
Okey.
Okay.
Hmm.
Ngayon, mas maganda syempre kung Tdap na yung kukunin.
Mhm.
Mhm.
Kasi nga, kinukonsider natin yung baby. And yung sa Tdap na kukunin, eligible kayo to receive it between 26 weeks hanggang 36 weeks AOG.
Oh.
Okey.
Ngayon, syempre tatanungin nila, "Doc, nung una kong pregnancy, nakatatlo nga ako, dalawa pong TT, isang Tdap.
Mhm.
Buntis po ako ulit.
Ayan na nga, oo. Kailangan ba?
Magpapabakuna na naman ba akong ganong karami?"
Oo.
Hindi na po.
Oh.
Oh.
Kasi meron na siyang TT nung una, nakadalawa siya noon, may Tdap.
Hmm.
This time, isa na lang po yung bakuna nyo. Pwede po kayong magpa-Tdap between 26 to 36 weeks.
Okey.
Kasi ang Tdap, every time magbubuntis si nanay, kailangan may isa siyang dose.
Hmm.
Kasi again, ang poprotektahan mo, hindi lang si nanay this time, but si baby against diphtheria and against pertussis.
Ay.
Mhm.
Hmm.
Pero Dok, question, halimbawa, isang beses pa lang siya nakakapag-TT kaso pasok pa sa 26 months, tama po ba?
26 weeks.
Opo, ay 26 weeks, 26 months, 26 weeks, tapos 'di ba yung time po na yun is para na sa Tdap?
Week.
Pwede pa rin po ba siyang mag-TT nun or T opo.
So kung TT yung binigay sa kanya, after 4 weeks, iti-Tdap natin siya. Kasi
Hmm.
Oh, okey.
pwede niyang ma-receive yun hanggang 36 weeks.
Hmm.
Pwede naman pala.
So pwede kahit hindi makadalawa ng TT, Dok, late niya lang nalaman na, ay dapat pala dalawa.
Oo. Kasi maraming walang bakuna sa totoo.
Opo.
Kasi yung iba, sabi nila, "Eh, sa ospital naman ako manganganak, malinis ang mga gamit doon."
Yes, Dok. Hmm.
Oo naman, we do sterilize yung mga gamit.
Mhm.
And I'm sure hindi ho kayo matetetano pagka sa ospital. Pero preventive measures to eh.
Opo.
Why not receive it?
Mhm, mhm.
Mm.
Eh paano kung nagka-emergency, napanganak ka sa tricycle
Mhm.
'Yan, oh.
Oo nga.
Hala.
or sa
Oo nga.
Sa
Ba.
jeep, papunta sa
sasakyan.
Habang bumabiyahe.
ospital? Importante na protektado both mommy and baby.
Mhm.
Mm.
Hmm.
Doc, nabanggit niyo po kanina na ang tetanus toxoid po ay libre sa mga barangay health center. Ito lang po ba yung libre, yung Tdap po ba or yung ibang bakuna libre pa rin po sa mga ano?
Oh, pati yung flu 'no?
Kasi
Flexible ba, oo.
Mm.
po hindi natin masasabi may mga kasambahay talaga tayo na minsan wala talagang budget sa mga
Kahit gusto nila
Totoo.
ganito.
'no?
Totoo. Sa totoo po, syempre dun sa program kasi natin, ang libre lang po ay yung tetanus toxoid talaga for pregnant.
Hmm.
Nagtanong-tanong din ako, Kasi parang mas naging interesado lang sila nga lately dahil nung nagkaroon ng outbreak.
Ay, oo.
Which is nakakalungkot, di ba?
Oo.
Kung hindi pa nabalitaan na maraming bata na hindi nakasurvive dun sa pertussis, eh hindi pa sila
Mhm, mhm. Hmm.
Opo.
mag-i-inquire about the bakuna. Kasi po, sa programa po ng government, pag kayo magtatampo, meron din po kasing DTaP naman na tinatawag for the babies, for the
Hmm. Oh.
Okey, ay.
children.
Hmm.
Ah.
Ngayon, retrospectively, na-realize nila, eh ang buntis
Kailangan ni mommy.
Umpisa pa
kasi nga, from the start,
Oo nga.
lang mas maganda, oo.
pwede nang bigyan. Ngayon, nagkaubusan. O yung sinasabi ko sa inyo, nagpanik ang mga tao.
Hmm.
For a time, kahit ako po sa private practice, nahirapan ako magbigay ng Tdap kasi nga marami nag-hoard, marami nang
Tdap.
Hmm.
kumuha. So, huwag kayong mag-alala, ila-lobby natin na sana, no, pati yung mga nanay mabigyan ng
Demand and
Tama,
Oo nga,
free.
supply.
yun.
sana.
Pero at least yung tetanus toxoid po ay napakalibre. So, wala ho kayong excuse para
Yeah.
Hmm.
hindi po magpa-tetanus toxoid.
O punta na po kayo sa mga health center.
Mm.
Yun ang importante, tetanus.